Magpapakinis tayo ng muka. Ito yung mga sangkap. Honey. Yan lang. Kape. Yan. Kalamansi. Yan natin yung kalamansi, syempre. Isang kalamansi lang yan. Gagawin nyo lang to kada sawaan sa loob ng isang linggo, tatlong beses. Gamit tayo ng kalamansi. Yan. Then, lalagyan natin siya ng kape. Yan, kape. Tapos, yun na. Honey. Ang ilalagay natin, honey. Siyempre, konting honey lang yan. Yan. Then, tapos niyan, lagyan natin siya ng olive. Lagyan natin siya aloe vera. Siyempre, yan. Aloe vera yan. Yan ang sikreto. Kung gusto nyo, kuminis ang inyong balat at huwag gumastos ng malaki, ganito lang gawin mo. Tapos gagawin nyo lang siyang mask. Haluin nyo lang siya, ganyan. Siyempre, gagawin mo siyang mask. Ilalagay mo na siya sa face mo. Yan, haluin, haluin. Haluin mo siya hanggang sa matunaw yung kape. At magsama-sama yung mga sangkap. Mm-hmm. Ang nagpalabnaw sa kanya ay aloe vera. Mm. Thank you for watching.
Second patient, Pinkfong, please come in.